Ang matutong makinig sa kanila ay nangangahulugang pinuhin ang intuisyon, yaong panloob na bulong na hindi sumisigaw, ngunit nagpupumilit, hindi tulad ng takot na nagtutulak. Ang gabay ng anghel ay nag-aanyaya, hindi ito nagugulo o nananakot. Ito'y nagmumungkahi. Kapag may ideyang dumating na may kapayapaan, kahit may hamon, maaaring iyon ay mensahe. Kapag may kaisipang pumayapa sa puso sa halip na guluhin ito, huwag iyong iwaksi. Ang lohika ay nangangatwiran. Ang intuisyon ay nakaalam. Ang pagtitiwala sa mga anghel ay pagtanggap na hindi nila laging ibibigay ang iyong hinihingi, ngunit ibibigay nila ang iyong kailangan. May mga sandaling ang kanilang sagot ay tila katahimikan, ngunit ang katahimikan ay isa ring mensahe. Ang pintong hindi bumukas ay kasing proteksyon ng pintong bumukas. Ang relasyong nagwakas ay maaaring umilag sa mas matinding sugat. Ang pagkaantala ay maaaring nagligtas ng buhay. Hindi nila nakikita ang kasalukuyang sandali lamang.